Magandang araw! Nandito na naman tayo para sa isang pagtalakay sa Module three, Lipunang Pang-Ekonomiya. Pero bago yan, ay balikan natin ang mga natalakay sa Part one. Sa Part one ay pinag-aralan natin ang pagsasagawa ng isang pakikipanayam sa isang mag-aaral at isang magulang at binigyang diin natin ang kahalagahan ng pamamahala sa perang kinikita. Sa araw na ito ay matutuon ang ating pagtalakay sa bahaging pagsusuri sa inyong mga module o sa bahaging pagpapalalim sa inyong mga aklat sa Edukasyon sa Pagpapakatao, module para sa Grade nine. Tayo ay nasa page forty-two hanggang page forty-five. Isang debate sa mga pilosopo ang tungkol sa pagkapantay-pantay ng tao. May nagsasabing oo at meron namang nagsasabing hindi. May nagsasabing oo, pantay ang tao dahil tayo ay nilikha ng Diyos at dahil tao tayo. At isa pang dahilan, dahil kung titingnan ang tao sa kanyang hubad na anyo, ay katulad lamang din siya ng iba. Magkakatulad lang ang anyo ng tao. Sa kabilang panig naman, may nagsasabing hindi pantay ang tao. At bakit? Kasi nga may mga taong nananatiling nasa itaas at dinudungaw ang mga nasa ibaba. Ang ibig sabihin, merong mayaman at merong mahirap. May mga taong mayaman at patuloy na yayaman at may mga taong mahirap at mananatili sa kahirapan dahil sadyang ganito ang kaayusan sa mundo. Isa sa mga gitnang posisyon ay ang posisyon ng pilosopong si Max Scheler. Para kay Max Scheler, bahagi ng pagiging tao ng tao ang pagkakaroon ng magkakaibang lakas at kahinaan. Nasa hulma ng ating katawan ang kakayahan nating maging isang sino. Halimbawa, ang taong matangkad ay may pangunguna sa basketball kaysa maliliit.
Ang babae ay mas may taglay na karisma. Ganon din, uh, isa pang halimbawa, may timbre ng boses ang hinahanap upang maging tagapagbalita sa radyo. May linaw ng mata ang hinihingi naman sa pagiging isang piloto. Idagdag pa ang ibang kasinuhan ng tao. Halimbawa yung kanyang mga kinagisnan, pagpapalaki sa kanya, ang kanyang pamilya, lahi, relihiyon at maraming iba pa. Ngunit sinasabi rin ni Shiller na dahil na rin sa hindi pagkakapantay na ito, kailangang sikapin ang pagkakapantay-pantay sa pamamagitan ng pagbabahagi ng yaman ng bayan. Ipaliliwanag natin ito kung ano ang kanyang ibig sabihin. Ang tao ay hindi pantay, pero uh, hindi ibig sabihin na dahil may mas nakakaangat sa atin ay wala na tayong kayang gawin. Na hindi porket maliit ang manlalaro ng basketball ay hindi na siya kailanman magiging mahusay at masaya sa kanyang paglalaro. Tama, hindi niya maaabot ang naaabot ng matangkad pero pwede pa rin naman siyang maglaro ng basketball, hindi ba? At meron siyang magagawa sa bukod tangi niyang paraan na magpapaiba sa kanya sa isang matangkad. Ang kailangan lang ay tuklasin niya kung ano pa ang pwede niyang gawin. At isang tanong, mayroon ka bang magagawa sa bukod tangi mong paraan na magpapaiba sa iyo sa pangkat o organisasyong kinabibilangan mo? Pwede mong isipin o kaya ay isulat kung ano ito sa iyong journal. Isa pang halimbawa para higit mong maunawaan ang sinabi ni Shiller, ang sitwasyon sa klase. Halimbawa, si Elmer ang pinakamagaling sa math. Pero hindi ibig sabihin na siya lamang ang tuturuan ng guro sa mathematics. Uh, sisikapin pa rin ng guro na turuan lahat ng kanyang mga estudyante. Pero para mas lalong maging mahusay si Elmer, maaring bigyan siya ng dagdag na aralin at maaring uh, siya rin ang ipapadala sa mga contest sa mathematics.
Ano ang prinsipyo ng proportio? Ito ay ang angkop na pagkakaloob ng ayon sa pangangailangan ng tao, ayon kay Santo Tomas de Aquino. Ang ibig sabihin nito, hindi man pantay-pantay ang mga tao, may angkop para sa kanila at kailangang ibigay ang angkop o nararapat para sa kanila ayon sa kakayahan at ayon sa kanilang pangangailangan. Okay? Ang tawag dito ay patas. Ito ang tinatawag na pagiging patas. Okay? Paano ang patas na pagbabahagi? Ulitin natin yung tanong, paano ang patas na pagbabahagi? Ito ang pagbabahagi ng naaayon sa pangangailangan ng tao. Para higit mong maintindihan ito, narito ang isang halimbawang tanong. Kung mayroon tayong isang daan na tinapay na dapat ipamigay sa isang daang tao, ano ang pinakamabisang paraan ng pagbabahagi? Letter A, bibigyan sila lahat ng tig-isa. Letter B, bibigyan ang mga tao ng ayon sa kanilang hinihingi. Sa ang tamang sagot ay letter B. Bakit? Kasi kung bibigyan natin sila ng tig-isa, maaring, uh, may mga hindi nagugutom at hindi kailangan ng tinapay. No? Kung ipipilit naman natin ibigyan sila lahat, maaring, uh, yung iba, uh, ayaw niya ng tinapay, gusto niya ng cake, o kaya, uh, kukunin lang niya yung tinapay para masabing meron siyang, uh, or nakuha niya yung kanyang parte. O maaring itatago lang niya yung, uh, tinapay sa kanyang bag at maaring, uh, itapon lang niya ito at masasayang yung tinapay. Okay, yung letter A, ito yung tinatawag nating pamamahagi ng pantay-pantay kasi bibigyan mo sila ng tig-iisa. Uh, sa letter B, ito yung pagiging patas sapagkat, uh, tatanungin natin, sino ba ang nagugutom? Sino ang ayaw sa tinapay? O, sino ang higit na nangangailangan, yun ang bibigyan natin.
Okay. I hope na naintindihan kung ano ang pagkakaiba ng uh, pantay at patas na pagbabahagi. Yung patas na pagbabahagi, uh, bibigyan lang natin yung mga tao ng naaayon sa kanilang hinihingi o naaayon sa kanilang pangangailangan. At yun ang pinakamabisang paraan, pinakamagandang paraan ng pamamahagi o pagbabahagi. Hindi pantay pero patas. Ano naman ito? Ito ang prinsipyong iniinugan ng lipunang pang-ekonomiya. Ang lipunang ito ay nagsisikap na pangasiwaan ang mga yaman ng bayan ayon sa kaangkupan nito sa mga pangangailangan ng tao. Yan ang pagiging patas. At ano ang ekonomiya? Ah, ito ay nagmula sa mga salitang Griego na oikos, na ang ibig sabihin ay bahay, at nomos, na ang ibig sabihin ay pamamahala. Ang ekonomiya ay katulad ng pamamahala sa bahay. Merong budget ang namamahay, kailangang pagkasyahin sa lahat ng gastusin upang makapamuhay ng mahusay ang mga tao sa bahay, maging buhay tao o humane ang kanilang buhay sa bahay at maging tahanan ang bahay. Sa mas malakihang pagtingin, ito ay ang mga pagkilos na masiguro na ang bawat bahay ay magiging tahanan at pinapangunahan ito ng Estado na nangunguna sa pangangasiwa at patas na pagbabahagi ng yaman ng bayan. Na ibig sabihin, ang Estado ay nagsisikap na lumikha ng mga pagkakataon, uh, proyekto o programa ang tinutukoy nito. Mga pagkakataon para sa magkakaibang tao sa lipunan, uh, mga pagkakataon na makakatulong upang mapaunlad nila ang kanilang sarili. May angkop na programa para sa mga magsasaka, uh, meron din para sa mga mahihirap, iba rin para sa mga guro, sa mga manggagawa, mga construction workers, frontliner, at maraming iba pa. Tandaan, ang bawat mahusay na paghahanap buhay ng mga tao ay kilos na nagpapangyari sa kolektibong pag-unlad ng bansa.
Sa part three ng ating aralin ay tatalakayin natin ang tungkol sa pagtatrabaho at ang kahalagahan ng pagtatrabaho. Ganon din kung ano ang kahulugan, ah, ng trabaho at ang tinatawag na hanap buhay, ano ang, ah, pagkakaiba nito. Kung maunlad ang bansa ay malaki ang posibilidad na maraming mamumuhunan o yung mga tinatawag nating mga investors. Maraming mga investors ang magtatayo ng kanilang mga negosyo at ito ay maaring lumikha ng maraming trabaho para sa mga tao. Kung may trabaho ang mga tao, tataas ang antas ng kanilang pamumuhay, uunlad ang pamumuhay, lalo na yung mga mahihirap nating mga kababayan. Ang ekonomiya ay hindi lamang para sa pansariling pag-unlad, kundi sa pag-unlad ng lahat. Ang mabuting ekonomiya ay iyong napapaunlad ang lahat. Walang taong sobrang mayaman at maraming mahirap. Sa lipunang ekonomiya, hindi lamang tahanan ang binubuo ng mga tao. Ginagawa rin nilang isang malaking tahanan ang bansa. Isang tunay na tahanan na kung saan maaring tunay na tumahan, huminto, tumahimik, pumanatag ang bawat isa sa pagsisikap nilang mahanap ang kanilang buhay. Sa bahaging ito, sagutin ang tanong sa iyong kwaderno o sa iyong journal. Ang unang tanong, ano ang pagkakaiba ng pantay at patas na pagbabahagi? Ikalawang tanong, bakit mas epektibo ang patas na pagbabahagi ng yaman ng bayan kaysa sa pantay na pamamahagi? At bago tayo magwakas, narito ang ating mga kaisipan sa araling ito. Ano ang mabuting ekonomiya? Ang mabuting ekonomiya ay iyong napapaunlad ang lahat. Walang taong sobrang mayaman at maraming mahirap. Para saan ang ekonomiya? Ang ekonomiya ay hindi para lamang sa sariling pag-unlad, kung hindi para sa pag-unlad ng lahat. Uh, dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Susunod ang part three. Pag-uusapan natin ang kahalagahan ng pagtatrabaho ng tao, ano ang pagkakaiba ng trabaho at hanap buhay, ano ang tamang ugnayan ng tao sa kanyang mga pag-aari, at ipaliliwanag din natin ang ugnayan ng Pag-unlad ng sarili at pag-unlad ng bayan. Ang lahat ng ito ay sa susunod na video. Hanggang sa muli at magandang araw.